Sarah Lahbati nakatanggap ng 10 million pesos, kaya nakabili ng bagong bahay. Totoo kayang nakatanggap na umano ng down payment na nagkakahalaga ng 10 million pesos ang nagbabalik showbiz na si Sarah Lahbati mula sa Viva Films kaya may panang-down siya sa malaking bahay na nilipatan. Viral sa social media ang post ni Sarah ang paglipat niya sa malaki at magandang bahay na ang caption ay "Switching up the mood for 2024." At naghahanap siya ng interior designer para sa bagong tirahan, "Looking for an interior designer I can work with. Thank you, Asian Tigers Group, for efficiently helping with moving. Proud of you. You got this," komento naman ng kaibigan ni Sarah na si Sofia Andres. Sabi naman ng netizen na si Marie Myespine, "Sofia Andres. Epitome of best friend." Maging si Ellen Adarna ay napa "Yay." Say naman ni Chie Filomeno, "You got this, love. High ceiling nice," sabi naman ni Jan Castillejo. Marami pang showbiz at non-showbiz ang nagpakita pumuri at nagpakita ng suporta kay Sarah. Going back sa magandang bahay ay marami ang haka-hak ang paano na-afford ni Sarah ang presyo nito at sino ang magbabayad kada buwan. Ayon sa haka-hakang source, nagbigay si Boss Vic Del Rosario ng 10 milyon bilang down payment sa mga project na gagawin ni Sarah sa Viva. Kaya hayan may pinag-down na si Sarah. Regarding sa monthly amortization, baka naman magbibigay si Richard Gutierrez bilang sustento rin para sa mga anak. Habang kausap namin ang aming source ay aalamin daw niya kung ilang pelikula ang gagawin ni Sarah sa Viva Films para makatanggap ng malaking down payment. Malaki siguro ang talent fee ng estranged wife ni Richard kaya.